Hoy, malandi! Buksan mo to!
Betsy! Hindi ka nga rito.
Ano ba?
Tumigil ka na, ha? Yung bibig mo, bastos na!
Kayo ang bastos! Mawala kayong respeto! Lalong-lalo na yung peke mong asawa! Malandi! Halibarot!
Huwag mo pagsalitaan ng ganyan ang asawa ko, ha?
Anong asawa mo? Hoy! Kumita ka lang ng dolyares, nagka-amnesia ka na? Pirated yung kasal niyo, ang kapal mo. Anong nangyari? Sabi mo sabay tayo magpapayaman, bakit mo ako iniwan sa ere?
Ba't pera lang ba talaga mahalaga sa'yo, ha?
Natural! Natural! Ang swerte mo naman! Ikaw lang makikinabang sa green card mo? Pwes, ipapakancel ko yan. Lalo ako magwawala dito! Lalo ako magwawala dito! Ano ba?
Betsy! Ano ba?
Lalo ako magwawala! Magwawala ako sa mga magulang ni Gina! Doon sa business nila! Para malasin sila! Isusumbong ko kayo sa U S C I S! Magdedemanda ako! Mga niya kayo!
Tas ano mapapala mo, ha? Makakatulong ba sa sitwasyon natin ngayon? Saan ka kukuha ng pera? Paano usad yung kaso, ha? Paano mo patutunayan na peke ang kasal namin? Eh, nagmamahalan nga kaming dalawa!
Wala akong pakialam! Sisirain ko yung buhay ninyo!
Gawin mo na lahat ng gusto mo, Betsy. Wala na akong pakialam. Handa akong mawala sa akin lahat, ipakulong mo ako. Pero hindi mo na kami mapaghiwalay ni Gina. Betsy, minahal kita. Alam mo yan. Ang dami ko naging sakripisyo sa'yo. Pero sa relasyon natin, ako lang ang nagbibigay. Iniwan ko yung nanay ko para sa'yo. Para pumunta dito. Para sa sarili mong ambisyon. Isa lang pagkakamali ko, Betsy. Yun yung nasaktan kita. Kaya nagpapakumbaba kami sa'yo ni Gina. Pero kahit mukhang ilang beses na kami mag-sorry sa'yo, hindi mo naman kami mapapatawad eh.
Talagang hindi! Ang ayoko sa lahat, yung inaagawan ako. Akin ka lang, Gerald! Akin ka lang!
Hindi mo ako pag-aari! Tanggapin mo na lang hanggang dito na lang tayo, Betsy!
Ikaw nakakuha ka lang ng green card? Nakapangasawa ka lang ng yayamanin? Ang yabang mo na! Napakayabang mo na!
Betsy, please. Umalis ka na. Hindi na kita mahal. Hayaan mo na lang kami maging masaya ni Gina.
Kasalanan mong lahat to, Gina. Sinusumpa ako. Ikaw naman ang iiyak. Ikaw naman ang maaagawan. Humanda ka.